Magluto tayo dito ng isa sa mga paborito nating karne, itong ating bulalo. So frozen ko na pala nabili ito dito sa States, no? So ang ginagawa dito ay pinaghiwalay ko lang tapos ay hinugasan ko lang ito, no? Kahit na alam kong nahugasan na nila ito sa kanilang palengke <laughs> o sa kanilang grocery. Ilagay lang natin dito sa ating kawali. Maglagay tayo dito ng tubig. Dalawang litro ng tubig yung nailagay ko dito. Tapos ay nilagyan ko lang ng buong paminta at naggadgad lang din ako dito ng asin. Pakuluan lang natin ito hanggang sa lumambot. Hindi yung masyadong malambot na malambot. Pero dun na tayo sa malambot na level. <laughs> Hanguin lang natin dyan at itabi natin pati yung sabaw. So habang pinapalamig natin yun, ay maghiwa muna tayo dito or mag-ready tayo dito ng ating iba pang kakailanganin, yung ating bell pepper. Kahit anong kulay ay pwede nyong gamitin. Yung ating luya, yung ating green pepper or green onion, yung ating sibuyas. Ayan. Hiwain lang natin itong ating bawang. Balatan lang natin at pitpitin yung saging. Ayan. So, ang ganda naman talaga ng saging na to. So, sa pagkakahiwa, kayo nang bahala kung anong pagkakahiwang gusto nyo. Nagbukas din ako dito ng red beans, black beans. Sinala ko lang. Itong ating tomato paste. O, diba? Sweet red beans. Sweetened red beans. So, itong sweetened red beans ay optional lang. Maglagay na tayo dito ng mantika. Olive oil ang ginamit ko. At maglagay na tayo dito ng annatto powder. Ilagay na natin dito sa mantika para maluto na agad yung powder. Igisa na natin itong ating bawang, luya. Mix-mix natin. Tapos itong ating sibuyas. Mix-mix lang natin habang hinahalo pala natin ay paghiwa-hiwalay na rin natin yung mga nagkakadikit-dikit na, na sibuyas. At ilagay na natin yung pinakuluan nating bulalo. Lagyan natin ng patis, paminta, at yung sabaw na itinaba natin, yung pinagpakuluan. Mix-mix lang ng konti at takpan at pakuluan. Tomato paste. So, wag ganong marami. Butter, peanut butter, sweetened red beans. Ayan, dalawang kutsara. Itong black beans ay halos ganun din ang rami na nilagay ko. Dalawang kutsara rin. Mix-mix lang natin para mapailalim yon at yung lasa nun ay kumapit din dito sa ating sauce.
Naglagay na ako ng pepper at saka itong star anise. Tatlong piraso nga pala yung nilagay ko dyan. O, diba? Ang sarap lang tingnan kapag kumukulo na to. So, dito sa part na to ay halos malapit na magtanghalian, kaya naman excited na ako. Nilagay ko na pala yung yellow bell pepper, yung saging. Nag-add pa ako ng salt and pepper para sa medyo matabang na nalasahan ko dyan. Ayan, pakuluin lang natin tapos itong ating green onion ay ilagay na natin. O diba, nakakatakam lang kasi kapag kaganitong luto na or naluluto na ay yung amoy talaga niyan ay masarap na masarap na. Ready na itong ating balbakwa, bulalo balbakwa na paboritong paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. Kung sino ngay hindi paborito, bahala na kayo. Enjoy na natin itong napakalambot at nagmamantika at napaka-soft at napaka-creamy <laughs> na balbakwa. Kung nag-enjoy kayo, huwag nating kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!